Ayan, guys, nandito kami ngayon sa Shimmer in Shell. Kung inyong matatandaan
Tumakas na tayo, takasan na natin ang mundo.
dati nakaraang linggo pa, siguro mga 2 weeks ago, pinagawa ko yung sasakyan ko dahil may binigay sa akin, di ba, na isang sasakyan na bago. So yun ang ginagamit ko ngayon. Ngayon yung sasakyan ko, naka-stock na lang, medyo luma na at maraming gasgas. Naisip ko na ipagawa sa Shimmer in Shell. So ngayon, nandito tayo sa Shimmer in Shell para kunin naman kasama ko si Alvin. So papakita ko na din sa inyo kung gaano kaganda yung sasakyan ngayon. Alvin, ready ka na makita ang sasakyan ko?
Yes, ready, ready na.
So tingnan muna natin gaano siya kaganda. So ito po yung coating area nila. Sasakyan guys, ito na siya ngayon, gawa na siya. Parang siyang brand new. Kasi dati marami siyang gasgas. Hindi alam, surprise talaga to. Kasi di ba may sasakyan na ako bago, namamalengke ako, kung saan ako malaki siya, tapos mayroon siyang kargahan sa likod kasi pick up. So malaking bago naman din sana masyadong magamit. Tapos, nag-decide ako guys na ibigay na lang sa'yo, Alvin.
Tumakas na tayo, takasan na natin ang mundo.
Gagamit, bibigay ko na to kay Alvin. So,
Wow! Isa sa patunay, no? O pinatunayan na yung mga sinasabi ng basher na bibigyan daw sa sasakyan ni Diwata. Baka ito na nga.
Ito na ba yun? Tumakas na tayo, takasan na natin ang mundo. Magtago papalayo sa mas tahimik at payapang mundo. Bumubulong.